Ngayong araw mga Kasureta Pips, P M S naman tayo para kay G. Para ready tayo sa mga long ride natin sa mga susunod na araw. Let's go! What's up sa inyo mga Kasureta Pips? Welcome back muli sa ating channel. This is Gerard once again from Team Soreta for today's vlog. Ayan, preventive maintenance naman tayo kay G mga Kasureta Pips, schedule for today. Dahil bibiyahe tayo, long drive tayo mga Kasureta Pips. O diba? So ugaliin nating mag-preventive maintenance mga Kasureta Pips bago natin gamitin ang ating mga sasakyan. At dun sa mga nagtatanong nga pala mga Kasureta Pips kung saan tayo nagpapa-P M S kay G. Dito tayo nagpapa-P M S sa Petron. Sa bandang south to mga Kasureta Pips, S L E X dito sa San Pedro Laguna Southbound. Yan, madali lang hanapin to mga Kasureta Pips. Pasok lang kayo sa South Luzon Expressway. Medyo malayo-layo mga Kasureta Pips, no? Mas maganda rin kasi mga Kasureta Pips kapag yung gagawa ng sasakyan mo, eh, kabisado mo na, kakilala mo pa, o diba? Para hindi ka mamroblema mga Kasureta Pips, mahirap na. Mahirap magpagawa ng mga sasakyan mga Kasureta Pips sa labas. Lalo di mo kabisado kung paano nila gagawin. Lalo na kapag iiwan nyo yung sasakyan mga Kasureta Pips, isa pa yon. Sabi nga nila mga Kasureta Pips, di bali nang gumastos ka, basta kampante ka naman sa iyong sasakyan. Mahirap na mga Kasureta Pips, lalo-lalo na kapag long drive, umalayuan yung mga biyahe nyo mga Kasureta Pips. Siyempre, buhay ang nakataya dyan mga Kasureta Pips. O di ba? Eto naman yung next nating papapalitan kapag ka nagpapa-P M S tayo uli. So babudgetan na naman natin yan mga Kasureta Pips. Bumigay na kasi yung shock natin sa bandang likuran. O di ba? Ayan, nililinis na nga pala ni sir yung ano natin, yung lahat ng preno ng gulong natin mga Kasureta Pips. Syempre, iisa-isahin nila yan, i-check nila yan mga Kasureta Pips. Para goods na goods na yan pagka once na ginamit na natin mga Kasureta Pips. O di ba? Doon sa mga magpapa-P M S mga Kasureta Pips, nasa sa inyo naman yan kung ano yung mga, ano lang yung mga ipapagawa nyo, yung mga ipapa-priority nyo. Yung sa amin mga Kasureta Pips, yung pinapagawa namin, yung palinis namin lahat ng mga preno, mga ano ng gulong, papa-check up natin lahat. And then yung sa pagpa-change oil mga Kasureta Pips, so papapalit tayo ng langis para maganda ang andar, ang takbo ng ano natin, ng sasakyan natin. Tapos dun sa pagpalinis ng mga preno mga Kasureta Pips, gumamit tayo nitong brake cleaner mga Kasureta Pips, brake and parts cleaner, o diba? Hindi yan sponsor mga Kasureta Pips ha. So yan yung mga available meron sila. So nagpalit din tayo ng cabin filter at saka itong air filter mga Kasureta Pips. O diba, para once na napalitan na, goods na goods na, maganda na yung andar ng sasakyan natin. O diba, para ready to ano na, biyahe na, long drive mga Kasureta Pips. And then tips lang din mga Kasureta Pips, tulad niyan, no. So na-check natin nung pinalitan yung cabin filter. So ganyan yung ano, ganyan yung itsura nung pinalitan. Meron siyang ano mga Kasureta Pips, nilagyan lang nila ng temporary na ganyan yung alambre para lang siguro sumukat dun sa loob nung ano, nung cabin filter. It's a no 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 mga Kasureta Pips. Iniwan kasi natin yung sasakyan yung ginawa niya nung last mga Kasureta Pips. So di ko nabanggitin kung saan yun, basta Tips lang, ah, basta para maging aware tayo. So mas maganda talaga yung kakilala, tsaka may tiwa ay may ano tayo sa gagawa ng ating mga sasakyan, di ba? So yan oh, it's a big no talaga yan. So hindi siguro pinilit lang nila, hindi sukat yung nabili nilang ano, yung available na cabin filter. Kaya dun sa mga magpapagawa mga kasata pips, doon na talaga kayo magpagawa sa mga subok na, sa mga legit talaga para hindi kayo mamroblema. So yan guys, ah, okay na, tapos na yung ano natin, ah, P M S K G. So thank you, shoutout nga pala sa ating ano, ah, kay Chief Mechanic. Ayun oh. Si Tata, si Dennis, si Boss Dennis at saka yung kasama niya. Shoutout sa kanila. So bilis lang, tapos na agad.